Magandang gabi sa inyong lahat mga bro. Siyempre, una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob sa atin para po makagawa ulit tayo ng mga panibagong tutorial, mga kaalaman patungkol dito sa ating mga motor. Ngayong gabi mga bro ay sasagutin ko lang ulit yung mga nagtatanong ano daw ang mangyayari kapag naubusan ng langis yung ating mga makina. So ayan, bago natin umpisan yung ating video, kung mahilig po kayo at kung interesado kayong pag-usapan natin yung katanungan na yan, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po palagi kayong updated tuwing mag-upload po tayo ng mga panibagong tutorials. Doon sa nagtanong at doon sa may mga motor, makinig po kayo kasi itong tanong na ito ay applicable po ito sa lahat ng motor na dapat nyong malaman. So ano daw ba ang mangyayari kapag ka naubusan ng langis ang makina? So magandang tanong <laughs> para malaman nyo kung ano talaga yung posibleng mangyari kapag ka naubusan ng langis yung makina. Okay. So ayan mga bro, yung ganyang problema ay hindi po lahat pare-parehas ang nagiging sira. Ano? Kasi naka-encounter tayo ng mga naubusan sa Rusi, naubusan sa Pantra, naubusan sa scooter, sa Yamaha, sa Honda, at sa iba pang mga brand. So iba-iba yung nagiging sira. Ano? Kasi mayroong naubusan na langis na mahina na lang, mahina lang yung takbo niya. Mayroon naman naubusan na langis na kasagsagan ng takbo niya. So min- minsan nagiging iba yung ano, iba yung sira, hindi pare-parehas ng sira na halimbawa, limang motor lahat naubusan, iisipin nyo lahat yun paparehas ang sira. Hindi po, hindi ganun ang nangyayari. Hindi ganun ang nangyayari. Pwedeng mag, may magkaparehas pero hindi lahat. Ano. So unang-unang nasisira dyan mga bro kapag ka naubusan ng langis is yung ating parting block. Okay, sa may block. Kasi yun ang naglalaro eh. Yung piston natin tsaka yung block. Pagka na, kinapos ng supply yun, uh, ang nangyayari dyan mga bro ay overheat. Overheating. Ang maganda naman dyan kasi yung mga sa F I, kapag ka na-detect nilang minsan, mayroong mga motor mga bro ano na, kapag ka na-detect na overheat, kusang tumitigil. Pero mayroon naman na motor na as in, sasaid din talaga yung langis nyo. Ngayon, pag sobrang init niya, titigil siya. <laughs> Titigil talaga siya. Ngayon, hindi nyo na makikik. Yun, stuck up po yung connecting rod nun. So, mayroong ganong kaso. So, napapalayo tayo mga bro. Yan, iisa-isahin ko yung mga parts na pwedeng ma-damage kapag naubusan ng langis. Unang-una na dyan is yung block. Okay, block. Nasisira po yan. Piston rings, nasisira po yan. Siyempre yung piston, kakayod yun. Uh, pwede rin yung ating uh, rocker arm.
Rocker arm, kasi marami tayong klaseng rocker arm. Meron tayong mga yung flat slide na rocker arm na walang bearing. Meron din may bearing. Nasisira po yan sa Rouser one three five kasi meron mga bearing na maliliit, no? Ano pa ba? Uh, yung camshaft. Okay? So alam nyo naman yung camshaft, ang trabaho niyan is siya yung nagpapagalaw dun sa rocker arm. So napakabilis po ng ikot niyan, bakal to bakal ang nagkakaskasan or nagtatamaan. Kapag ka walang lubrication ng langis, uh, mababawasan yung camshaft or uh, magagasgasan. Okay? So, sa parting dito sa may gilid mga bro, sa magneto, sa stator, at saka dun sa may clutch side, wala halos nagiging problema kapag ka naubusan. Ang problema dyan, um, yung mga bearing sa center or dun sa may gitna. Yung sigunyal, na-damage po yon or minsan nababalik ko yung connecting rod natin. Malimit, yung connecting rod, may bearing po kasi yan na naglalaro dun sa may crankshaft natin. Pag naubusan, uh, minsan naglalakbo yun. So marami na tayong na-encounter dati nung may shop tayo dun sa may Victoria. Meron mga dinadala sa atin, naubusan na Aerox, naubusan na X R M, naubusan na mga Mio, Mio I, malimit, malimit sa Mio I tsaka Mio Soul. So buti, anong nangyari dyan mga bro, uh, tumitigil, naubusan na langis, pero nagagawa natin ng paraan yun. Pero asahan nyo, uusok ang motor nyo kapag ka ganun. Kasi minsan, nag-i-stack up lang yung block. Minsan, pag pinindot mo yung starter, click sound na lang, hindi niya na kayang paikutin. Bakit? Kasi nga, uh, maganit na yung, ano, maganit na yung piston dun sa block. Kaya gumaganit. Tapos pag kinikir nyo, sobrang tigas na. Okay? Sobrang tigas na. Iba naman yung usapan mga bro na loose compression. Ano, yung comple- loose compression kasi, uh, nangyayari yun may langis. Ano? May langis lagi. Yun, yun kasi mga carbon deposit lang yun. Meron din kasi nagtanong sa atin ano, ano daw yung loose compression. So, yung loose compression, ano siya mga bro, uh, parang dumi, mga dumi yun sa uh, block or dun sa ating valve sa barbol natin. Kapag ka nabarahan ng carbon yun, anong nangyayari doon, yung compression, hindi na ganun kaganda or hindi na ganun katigas. Loose compression kung tawagin. So, dun sa nagtanong, uh, kung ano nga yung mangyayari kapag ka naubusan, ayan mga bro, ang possible na mangyari. Ulitin ko lang, block, okay, piston, uh, rocker arm, tsaka camshaft, at pwede rin sigunyal, at yung mga bearing ng sigunyal. Kasi lahat ng bearing dyan mga bro sa loob ng makina, stress po yan, ano. Kasi mga moving parts yan sa loob ng makina. So, stress. Pati yung timing chain, possible din madamage, pero hindi ganon. Kumbaga, hindi siya ganon ka lala. Okay, hindi siya ganun kalala. Ang, ang laging malala talaga dyan, lagi ko na-encounter, block mga bro, nagkakatama yan. Kayod po yan, nakakayod yan. Makita mo pag kinalas mo yung block, malaki na tama ng piston. So, papalit tayo niyan. So, camshaft, ayun din, pwede rin. So, maswerte kayo kung hindi magkatama yung connecting rod. Kasi mga bro, yung connecting rod, nasa loob kasi ng makina yan eh. Ba-, baba talaga ang makina. Ibig sabihin, overhaul talaga yan. So, maraming ano, maraming kakalasin. As in, kalas talaga yung buong makina. Eh, kung block lang, pwede dukutin. Kung camshaft lang, pwede dukutin. Kaya, mas, mas ano, mas mababa yung labor nung kay kapag top overhaul lang kumpara dun sa overhaul. So, yung ano naman mga bro, ang mga presyuhan kasi niyan sa overhaul, depende po yan sa motor, no? Depende sa C C at saka depende sa motor. Iba yung scooter, iba yung pantra, iba naman yung malalaki na motor. Kasi mas mahal po yun, mas mahirap uh, gawin, mas matagal, mas mabigat, mas maraming kalasin. Ayun lang. Doon sa nagtanong. So, ang payo ko sa inyo mga bro, huwag nyo nang paabutin doon, ano? <laughs> Huwag nyo nang paubusan ng langis. Lahat ng motor mga bro. Lahat ng motor. Walang matibay dyan kapag ka walang langis ang makina mga bro. Marami na akong nagawang Rusi, sira. Honda, sira. Yamaha, sira. Y T X, nakagawa na rin ako, sira rin. So, lahat ng branded na motor, kapag ka walang langis po yan, ay walang matibay dyan kapag ka usapan na walang langis. Lalong-lalo na, bah, may bisita tayo mga bro. Ano? <laughs> Ay, tunay ang bisita natin. <laughs> Natutulog na. Dito natutulog to eh. Balik tayo mga bro. So, wag nyo na pong paabutin ang mga makina nyo na maubusan. Regular and change oil. one K, one five, two K, two five. Depende sa klase ng langis. Kasi yung mga langis natin, marami po yan. Meron tayong minerals, meron tayong uh, synthetic based, at meron tayong mga fully synthetic. Yung mga motor naman natin, iba-iba po yan. Merong uh, ano lang, merong service lang, araw, araw tsaka hapon, service lang pa uwi, papasok. Meron naman pinandi-deliver, mga istasyon, merong tricycle na kinakargahan na bibigat, balik-balik po yun. So, ang mga motor natin mga bro, ano po yan? Uh, iba-iba ang mga estado. <laughs> Kumbaga sa parang, parang trabaho ng tao rin mga bro, ano, mayroong mga nagtatrabaho sa opisina, mga utak lang ang ginagamit, konting kamay-kamay lang, pirma-pirma. Meron naman yung mga mga trabahador sa mga pier, mga kargador. Sa tingin nyo, alin ang ano, alin ang uh, kakain ng madami or kailangan ng mas madaming kain? Parang ganun yung langis, ano mga bro. Pagka yung motor nyo, uh, lagi nyong ginagamit, dapat maganda yung langis na gagamitin nyo, tapos regular kayo mag-change oil. Kasi magbabawas po yan kahit walang tagas. Lagi nyong tatandaan, kahit walang tagas ang makina, possible yan magbawas kapag ka ang tagal nyo mag-change oil. Kaya nga may nauubusan eh. Wala naman tagas yung mga nauubusan ng langis talaga. Eh, ang problema nun, sobrang tagal mag-change oil, umaabot ng three, four, five, minsan isang taon pa walang change oil. Doon po nauubusan niya ng langis kahit walang tagas. Kasi sa sobrang init ng makina, possible na mag-evaporate yung ating uh, oil, doon yan mauubos. Kaya nga mayroon tayong dapat regular na change oil mga bro. Ako ang nire-recommend ko, one five, okay? one five kilometer. Huwag kayong magbase dun sa buwan. Sabi kasi ng iba, isang buwan. Hindi, hindi mo pwedeng pagbasihan yun. Kasi, paano kung sabihin ko sa'yo, uh, ang isang araw mo, tumatakbo ka ng one fifty kilometers. Isang araw lang yon. Meron ganun, mga bro. Meron tayong mini-maintenance na ganun. Meron yun two fifty eh. Hindi naman, sabi ko nga sa inyo, hindi naman pare-parehas ang tinatakbo ng motor. Papalagay na lang natin one, one hundred fifty kilometers a day. Okay. So, sa ten days, ten days mo, ma-reach mo na yung one thousand na higit. Kasi ten, no? ten, tapos may fifty ka pa dito. Totally, ano, mga one five na. Ang ten days mo is total of one five kilometer na. ten days pa lang yon. Ngayon, tumatakbo ka ng one fifty kilometer a day, tapos, umabot ka ng isang buwan. So, more or less, mga four thousand five hundred or five thousand kilometer na siya. Kaya dun sa mga motor, dun sa mga riders na mga tumatakbo ng one fifty, huwag nyo basihan yung buwan kayo mag-change oil. Basihan nyo yung odometer or yung tinakbo ng motor nyo. Meron naman akong customer dati mga bro, Mio Sporty siya. So tinanong niya sa akin, bro, kailan ba dapat ako mag-change oil? Kasi kung mag-change oil daw siya, buwan-buwan. Tapos sabi niya, maputi pa lang. Sabi ko, depende po yan. Ano ba yung takbo ng motor mo? Sabi niya, gamit na lang sa trabaho. Umaga, papasok, uuwi ng gabi. Sabi ko, mga ilang kilometers yung tinatakbo mo? Wala pa daw ten kilometers yung tinatakbo niya araw-araw. ten kilometers, papalagay na natin ten kilometers papasok, ten kilometers pa uwi. So, twenty kilometers total ng kilometers yon. twenty lang yon. So, sa limang araw, meron lang siyang one hundred kilometers. Limang araw yon. O, sa isang buwan, magkano na yon? one hundred kilometers sa isang buwan. So, four hundred kilometers lang sa isang buwan. So, sa isang buwan, four hundred kilometers, ay pwede ka mag-extend ng ilang buwan pa hanggang sa ma-reach mo yung one thousand five hundred. Ganun dapat mga bro. Ano? So, yan, ba't tayo napunta <laughs> dito? Kasi mga bro, uh, dun sa nagtanong, uh, shout out pala bro, ano? Dun sa nagtanong na ano yung mangyayari kapag ka naubusan ng langis. Sira ang makina niyan kapag ka naubusan. Yun ang tinatawag nilang katok, naubusan ng makina. Ay, naubusan ng langis. Tapos, syempre mga bro, advice ko sa inyo, huwag nyo nang paabutin dun. Dapat regular kayo nag-change oil, alagaan nyo yung motor nyo kasi kayo rin ang mahihirapan at kayo rin ang gagastos. Pero bay, kung marami naman kayong pera, wala namang problema yan mga bro. So, hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi.